Hey guys, welcome to my YouTube channel. Sasagutin ko lang itong ilang katanungan mula sa nag-comment sa aking tubig sa baga. Ito ang unang katanungan. Ano po treatment sa inyo kasi halos same sila ng baga ko sa kaliwa? Thoracentesis po ba ginawa sa inyo? Opo, thoracentesis po yung nirecommend ng doktor sa akin. Next question is, halos ganyan din yung left chest ko ngayon nakalagay doon sa papel kasama ang x-ray result, moderate pleural effusion. Sir, gaano po katagal bago naubos sipsip yung tubig sa baga ninyo gamit ang thoracentesis? Yung thora parang mabilis na procedure lang yan, pero yung sa akin kasi hindi nasipsip lahat. May natira pa siya kasi hindi na kayang sipsipin gamit ang thora. Next, tinanggalan ako ng tubig sa baga tas nagamot ako ng 6 months. Bakit meron pang natira? Doktor lang po ang makakasagot niyan. Tanungin niyo lang po ang doktor niyo. Kasi yung sa akin, nung nagamutan ako after ng thora procedure, after 6 months na medyo may pagbabago naman. Medyo lumiit na yung tubig. Maliit na maliit na siya. Ilang ml po ba nakuha sa inyo? Ang pagka-x-ray ko, hindi x-ray, yung sa ultrasound bago ako na-admit, 1087 cc yung nakalagay sa result ng ultrasound, chest ultrasound. Pero hindi ko alam kung ilang ml yung nakuha sa likod ko nung thora procedure. Pero na-discharge ako na may tubig pa na konti natira. Tapos Tapos nirecommend ako ng doktor ng CT scan. After no, nagpa second opinion pa ako. At ayun, nirecommend yung gamutan. Pero depende lang yan sa doktor ha, kung anong advice sa inyo. Doktor lang kasi nakakalam yan. Kung mas maigi po, tanungin niyo lang po yung doktor niyo about sa tubig niyo sa baga. Kasi sila lang nakakalam kung ano ang treatment na gagawin dyan. Sa mga may tubig sa baga, sana gumaling na po kayo. Dasal lang po at huwag mawala ng pag-asa. Naman po ang tubig sa baga basta maaga siyang na-detect, maaga siyang nalaman para mabigyan siya ng magandang o mabigyan siya agad ng treatment. Magdasal lang po kayo. Huwag mawala ng pag-asa. Dasal lang kay Lord.